Thank you, thank you. <laughs> Ayun. Yo mga tols, what's up? It's Moto Late Vlogs. So, as usual, ginagawa natin ngayon, wala naman tayong ganap. Parang normal day na lang itong bagong taon. Babiyahe tayo ngayon. Galing tayo sa kaibigan, kumain kami, ganyan. So, meron pa tayo, dalawang followers, instant, lumapit sa akin. Hindi ko na kayo na shoutout. Pero shoutout sa inyo, dito ako sa may Kapasigan na to eh. Sa Kapasigan sa Pasig. May dalawa tayong followers agad dito. Instant. So, maraming salamat sa pag-support. So, pauwi na rin tayo Mandaluyong, hanap lang ng double book. Eh, may mga pupuntahan pa rin tayo. Biyahe tayo ngayon, pero sa nakalimutan ko ng area ng Pasig to eh. Kapasigan ata to. So, comment nga kayo guys kung saan tong area na to. Kasi hindi ko din kabisado eh, yung Pasig. Ilan lang kabisado ko dito. Yun, di ba? Dagdagan yung followers natin, mga tolls. Follow natin. Mga tayong booking. Mga tolls, uwi na muna tayo. Nakakaisang biyahe pa lang tayo ngayon kay Lalamove. Siguro babawi ako mamayang gabi. Gabi ako babiyahe. Ang daming booking kaso naunahan ako sa pagdating sa bidding. Kasi baka marami din akong kalaban na kapwa natin riders. So, bigay muna natin sa kanila, mamaya na lang tayo babanat.